Ito si Longhair. Naglilipat bahay. Bakit nga ba siya naglilipat bahay? Kayo, alam nyo ba kung bakit? Dito sa South Korea, ang paglilipat ay napakahirap. At kung ayaw mong gumastos ay kailangan mong magbuhat. Yung pinalitan naming Koreano ay gumastos ng nine hundred fifty thousand Korean won. Hindi na siya magbubuhat. Ihanda lang yung mga gamit at bubuhatin na ng mga nagkontrata. Nasa apat na tao ang kanyang binayaran. Ang bayad sa naglilipat ay depende sa gamit at layo ng pagbubuhatan. Dito sa South Korea, kung maglilipat ka, kailangan mong magbawas ng gamit. Katulad ng mga container, luggage, furnitures at mga appliances na hindi ginagamit. Hindi ka pwedeng basta-basta na lang magtatapon. Kailangan mong bumili ng sticker para idikit bago mo itapon. Sa ibang lugar, sticker na talaga siya. Dito ay print out na galing pa sa barangay hall. Ang bayad sa sticker ay depende sa laki. Mas maliit, mas mura. Ididikit lang natin ito at ilalagay sa gilid ng bahay kung saan nakalagay yung address na pagkukuhanan.
Ayan, hayaan lang natin dyan. Dadaanan na rito.
Itong ref na ito ay walang sticker. Nagbabaka sakali yung may-ari na may pupulot dito. Kapag may pumulot ay swerte yung may-ari dahil nakatipid na naman siya sa pambili ng sticker. Inaalis ko dito ang window type na pangbinta ng aircon. Buti na lang nakahanap kami ng bibili dito. Last minute ay may kumontak sa amin sa Carrot App. Swerte pa rin kahit nabenta namin ng mura. Dahil kung walang bibili ay kami pa ang bibili ng sticker para lang maitapon. Sa mga hindi nakakaalam, pang-anim na beses na kaming lumipat-lipat ng bahay. Sa paglilipat ng bahay, malalaman kung mabait talaga ang landlord mo. Meron kaming naging landlady. Nung una, nag-inquire pa lang kami ay palangiti na. Nung nangupahan na kami ay tumatawa. Minsan, nagbibigay pa siya ng gulay galing sa kanyang farm. Pero nung nagpaalam na kami, yung may crack na salamin na hindi naman kami sumira, pinapalitan sa amin. Pati yung nayupi na lababo at yung nilagyan ko ng exhaust na C R, kinaltas lahat sa aming pondo. Kaya mula noon, bago kami lumipat sa isang bahay ay chinecheck muna namin ang mga sira para ipaayos sa may-ari. At bago umalis sa bahay ay binabalik namin sa dati. Tulad nito, inalis namin yung railings para may kabit namin yung aircon. Pero kung split type na aircon ay pwedeng iwanan na lang at matutuwa pa yung may-ari. Pero kung window type na aircon, baka murahin pa kami. Napakaanis talaga na ma-internet provider nila dito. Kinuha namin yung modem at router para ilipat namin sa bagong bahay. Tinawagan namin yung internet provider. Pero nung nalaman yung address, nagsabi siya ng totoo. Boss, mahina ang signal namin dyan. Pakabit na lang po kayo ng iba. Yung antena kasi namin ay malayo dyan banda. Ayun, pinakat namin at kumuha kami ng iba. Sa ibang bayan yun, kahit walang signal, sasabihin na malakas. Pag nagreklamo ka, sila pa yung maangas.
Anyways, balik tayo sa paglilipat bahay. Ang bayad namin sa truck na magkakarga sa aming mga gamit ay binayaran namin ng one hundred fifty thousand Korean won. Two years ago, ang bayad lang namin ay ninety thousand Korean won. Ganito karami yung mga gamit namin. Wala pa dyan yung foam at yung ref. Yung ref ay lalabas namin pag dumating na yung driver ng truck. Yung driver ng truck lang kasi ang kasama kong magbubuhat ng ref. Imaginein mo, mag-isa ko lang magbubuhat niyan sa lilipatan namin. Ang usapan kasi namin ng driver, tutulungan lang akong ipasok yung ref sa bahay at magdidiskarga na siya at ako nang magbababa sa lahat. Nakikita niyo mga bahay na yan? Di ba ang gaganda pa? Two years from now, gigibain na daw ang mga ito. Yun ang sabi ng landlady namin. At papatuyuan ng mga bagong building. Di ba nakakalungkot? Two years lang kami dito pero napamahal na sa amin yung lugar. Sa sobrang pagod mga kalongher, hindi ko na talaga kayang subuan sarili ko. Buti na lang nandito yung ex-girlfriend ko. Kung wala siya, iyak na lang siguro ako dahil sa sobrang pagod. Hangkadi, bayad ako dyan kaya sobrang sipag ko. Pagkatapos nga palang kumain ay nag-ayos na ulit kami ng mga gamit. Ito nga pala yung ref na nagpahirap sa amin. Five minutes namin binabayan.
Okay.
Pagkatapos nga naming mag-ayos ay pumunta kami sa pinakamalayong kainan. Alam mo na, nasa Korea tayo, kaya only samgyup lang sa kalam. Sa sobrang sarap, napaka-delicious at nahulog nga yung kutsara. Naalala ko tuloy ang aming pamahiin na kapag may nahulog daw na kutsara o tinidor, madadagdagan daw ng hugasin. Kasama natin si Ninang Marlene na ang sama ng tingin, si Ate Wendy, at ang aking ex-girlfriend. Ayan o, nagpapakyut. Pakyut ka girl. Apat nga pala kaming nagtulong-tulong na maglipat, kaya hindi masyadong mabigat. May kasabihan nga tayo, ang mabigat ay gumagaan kapag marami ang pumapasan. Hindi ko namalayan, umabot na tayo ng five minutes mahigit. Maraming salamat sa panonood. Love you all!